Adam Silver, pinapaboran daw ang Dallas Mavericks ayon sa mga NBA analyst at Lakers makukuha si Daniel Gafford sa isang 3-team trade. Pero bago yan, nagulat ang buong NBA community matapos manalo ang Dallas Mavericks kahapon sa 2025 NBA Draft Lottery kahit na may napakaliit lamang silang 1.8% na tsansa upang makuha ang unang pick. Maraming fans at analyst ang agad na nagpahayag ng pagkaduda at hinalang may nangyaring dayaan. Sa social media, umingay ang issue, lalo na't inaasahang sila'y ika-11 na pick lamang, habang ang mga team tulad ng Washington Wizards, Charlotte Hornets at Utah Jazz ay may 14% na tsansa. Ayon sa ilang analyst, tila pinaboran di umano ni NBA Commissioner Adam Silver ang Mavericks at si GM Nico Harrison upang makabawi sa kontrobersyal na trade nina Luka Doncic at Anthony Davis. Naging sentro ng usapan ang top prospect na si Cooper Flagg na itinuturing na future star ng liga. Nang manalo ang Mavericks sa draft lottery, sobrang tuwa ni Nico Harrison at ng buong Dallas front office dahil siguradong makukuha nila si Flagg. Ngunit mapapansin sa live coverage na hindi masaya si Cooper. Halata sa kanyang mukha ang pagkadismaya. Ayon sa ilang ulat, pangarap niya talagang makalaro para sa Los Angeles Lakers, ang paborito niyang team simula pagkabata, at isa din si Lebron James sa mga paborito niyang player noon, lalo't nakalaro niya pa itong si Lebron James sa practice sa Team USA noong nakaraang taon. Gayunpaman, kinumpirma ng ESPN Insider na walang balak ang Dallas na ipagpalit ang kanilang pick. Determinado silang kunin si Cooper Flagg at gawing susunod na mukha ng franchise. Sa kabila ng personal na kagustuhan ni Flagg, naniniwala ang Mavericks na kaya niyang iangat ang kanilang koponan at magdala ng panibagong kinabukasan sa Dallas. Samantala, isa na namang kagila-gilalas na trade proposal ang lumutang mula sa Sports Illustrated na maaaring makapagpabago sa kapalaran ng tatlong team sa NBA, ang Los Angeles Lakers, Dallas Mavericks at Portland Trail Blazers. Sa panukalang ito, makakamit ng Los Angeles Lakers ang kanilang matagal ng pangangailangan sa posisyon ng sentro sa pamamagitan ng pagkuha kay Daniel Gafford, isang athletic at defensive-minded big man na maaaring agad tumulong sa ilalim ng rim sa depensa at sa rebounding. Matagal ng isyu ng Lakers ang kakulangan sa solidong rim protector at sa pagdating ni Gafford, maaari nilang punan ang kakulangan na iyon at mas maging kompetitibo sa West. Samantala, ayon kay Shams Charania, ang Dallas Mavericks ay naghahanap ng isang gwardiya habang wala si Kyrie Irving at upang maging kapartner niya sa backcourt sa kanyang pagbabalik. Sa panukala, makukuha nila si Anfernee Simons ng Blazers, isang explosive scorer na kayang maglaro on-ball o off-ball. Ang versatility ni Simons ay babagay sa Mavericks lalo't kayang umangkop sa sistema ni Anthony Davis. Para sa Portland Trail Blazers naman, ito ay hakbang patungo sa rebuilding. Makukuha nila ang promising rookie na si Dalton Knecht, pati na sina Maxi Kleber, Caleb Martin at Dwight Powell, mga veteranong maaaring makatulong sa kanilang rotation o magsilbing trade assets sa hinaharap. Bukod pa rito, makakamit nila ang unprotected 2029 first round pick mula sa Lakers, isang 2031 first round pick at swap rights sa 2030 pick ng Lakers. Malaking haul ito na nagbibigay ng flexibility at posibilidad ng top-tier talent sa mga susunod na taon. Kung matutuloy, ang trade na ito ay win-win-win scenario para sa bawat koponan.